Husay sa pagguhit at kombinasyon ng mga kulay na pinagsama-sama sa iisang konsepto at ideya. Yan ang eksena sa pagalingan ng mga Kapampangan Senior High School students sa ginanap na Manyaman Festival Logo Making Contest sa Benigno Hall sa Capitol Grounds nitong Lunes, May six.
Uh, as per the Ordinance number eight six three, the Executive Committee will conduct this um, particular festivity para po maipakita na sa ating mga kabataan ang kahalagahan ng ating kultura at ng sining sa ating lalawigan.
Sa temang Culinary Capital of the Philippines, umikot ang paligsahan, tampok ang mga lutong Kapampangan. Ngayong Mayo, ipagdiriwang ang ikalawang taon ng Manyaman Festival dito sa Pampanga. Nasa likuran ko ngayon ang dalawampu't walong mga estudyante na senior high school at makikita dito ang kanilang talento sa pagguhit para sa Manyaman Festival logo. Dapat makita ang konsepto ng kanilang mga ginuguhit ang representasyon, hindi lang ang galing sa pagluluto, kundi dapat makikita din ang manyaman na kultura, kasalpantayanan, format datang, or in English, rich culture, faith, fashion sense, and individuality. Paraan din ito para ang mga putaheng sariling atin patuloy na alalahanin at tangkilikin.
Po and idea niya, pinag-combine lang po namin siya actually. So, ano na, sabi po kasi doon sa mechanics is, siyempre po yung Pampanga is well known na po as culinary um, capital of the Philippines. So, siya po yung pinaka-foundation ng drawing namin, which is the um, chinik niya po as yung palay, palayok. And yung pong ano po, pinagsama-sama lang po namin yung mga cultures kung saan po rich yung Pampanga. Like yung mga hot air balloon and yung, yung ating ano po, uh, patron, si ano po, si De Los Remedios, and yung pong mga churches and sa lanterns po. Yun lang po.
Sa huli, nasungkit ng mga estudyante mula sa Holy Cross College mula sa bayan ng Santa Ana ang kampeonato. Kasunod naman ang Pasig National High School sa Candaba, Pampanga High School sa siyudad ng San Fernando, Becuran National High School sa bayan ng Santa Rita, at Natividad National High School sa bayan naman ng Guagua.
Po, as we bid for the gastronomy, uh, top gastronomy or best gastronomy destination in the Philippines, itong mga ganitong aktibidades po, tayo po, lalo po nating pinapatibay at pinapalawig na talagang hindi lang po sa mga salita ng iba't ibang tao, tayo ay magaling magluto, masarap magluto, at talagang yung kasaysayan ay napakayaman, ang ating kultura ay napakakulay. Bagkus sa mga ganito pong aktibidades, maipapakita po natin at lalo po nating mapagtibay na talaga tayo po ang sentro ng napakasarap na at napakakulay na tradisyon at pagkain dito sa bansang Pilipinas.
Pinagmamalaki ng probinsyang Kapampangan sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda ang pamangan, hindi lang manyaman, kundi mayaman din sa kwento at kaalaman na siyang ibinibida sa logo making contest sa mga kabataan. Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabungcal.